Yan po, sawa yan. Napakarami po ng labas ng sawa ngayon. Yan oh. Isang magandang gabi po mga idol. Yan, nandito na po muli tayo sa sapa para maghanap uli ng mga giant hipon. Yan, sana pala rin tayo dito. So napakaganda po ng spot nating napuntahan ngayon. Sana may mahuli tayong hipon. Yan, abang-abang lang po sa ating paghanap. At dito po tayo ay may nakita kanina. Pero bigla pong nawala. Tila pumasok sa isang butas. Ayun, nandun na. Andito na po sa kan. Yan na, umakyat na. Ang babaw ng pwesto, nakapagad natin. Buhay naman na po, malaki. Yan, so napakagandang biyaya po. Nakadali po agad tayo ng isang malaking hipon. Mga ka-viewers, mga idol. Yan, mga kapising. Ito po yung ating lagayan. Buhay naman, no? Yan, so maghahanap na po ulit tayo ng sunod nating target na hipon. Sana makahuli po tayo ulit. Yan, may hito po. Sabi isang hito. Pero hindi po tayo ngayon maghuhuli ng hito. Yan, wala po tayong dalang pana. Kaya maghahanap po tayo ng sunod na target, hipon. Hipon lang po ang ating huhulihin, mga kahipon, mga kailog. Dito po tayo ay nakakita ng ikalawang target. Hipon na yun sa ilalim ng isang sanga ng kahoy. Sana mahuli natin. Medyo mailap ito mga idol. Ay, hindi natin nahuli. Mailap nga. Ayun na siya. Nakawala na. Ayun oh. Yan, nahuli po natin. Ikalawang target. Pwede na. Yan, hanap po ulit tayo ng hipon para may pang-ulam tayo bukas na umaga. Pangsigang.
At dito nga po tayo ay nakakita ng isang maliit na sawa. Ayan po mga idol. Maliit na sawa po ito. Yun oh. Maliit na sawa. Ayan na po. Sawa po yan, maliit lang. Bali mga pispis po yan. Oh. Nakakita po agad tayo ng sawa. Yan. Ayun na. Hayaan lang po natin yan dahil yan po ay nagbabalance ng ating ecosystem. Ang mga ahas or sawa. Hindi po naman natin kailangan patayin ng mga ganyan. Kahit sabihin natin salot, yan ay nagbabalance po ng ating ecosystem yan. So, iiwan na po natin at maghahanap po tayo ng hipon. Yan. Okay. Nagulat tayo, kala natin kobra na. Kahit maliit lang kasi pag kobra, delikado. Ayun oh. Hipon to, nasa mababaw na pwesto. Nanginginain po. Yan, huli na naman, hipon. Pangatlo. At hahanapin pa po natin yung pang-apat na hipon. Yan, may malaking hipon po dito, malalim lang. Sana mahuli natin. Ayun, nakawala na. Hindi natin nahuli. Sayang. Ayun na. Sa gilid. Ito, nahuli po natin. Buti na lang. Nahuli pa rin natin. Salamat. Napakahirap po talaga maghanap ng hipon. Ngayon, medyo labo pa yung tubig. Buti na lang, natsambahan pa natin. Yan po, hito na naman po ang nakita natin. Oh. Laki na, oh. Yan, oh. Pero hindi po tayo maghuhuli ngayon. Hipon lamang po yung pakay natin talaga. Kaya hanap-hanap lang po tayo. Yan, may nakita na naman po tayong hipon. Yan, medyo malaki po ito. At sana mahuli natin. Ay, lumabas. Ay, nakawala na. Nandun na. Huli ka. Nawala ulit. Nandun na. May masyado pong mailap itong hipong ito. Susundan lang natin. At dito na ang target natin. Yan, huli po. Huli din po natin yan, hipon.
Salamat, nahuli natin. Yan, at hanap uli po tayo ng panibagong target. Yan, ito na mga idol yung sinasabi ko na napakalaking hipon na naman po. Mga kailog, mga kahipon, yan na. Sana madali natin. Yun, oh. Nahuli natin. Ilag-ilag sa malaking sipit. Yan, oh. Napakalaki. Ilag-ilag lang po tayo sa malaking sipit. Masakit po kasi manipit. Ayos, laki. Nakaano tayo ng isang malaki na naman dito sa makipot na sapa. Yan, may hipon na naman po dito sa gilid ng bato. Ayan, oh. Huli na naman po ito. Ayos. Huli tayo ng hipon.
Yan, hipon pa rin to. Huli na naman po. Medyo maliit lang. Yan mga idol, so nakakita na naman tayo ng sawa oh. Grabe. Pangalawang sawa na to, oh. Medyo malaki na rin oh. Ayun oh. Yan po, sawa yan. Napakarami po ng labas ng sawa ngayon. Ayan oh. Yan, sumusuot na siya oh. Grabe, kanina maliit, ngayon malaki na. Yan, so umaalis na po siya. Ayan siya oh. Pumapasok doon oh. Sawa na naman mga idol. Grabe, andun na siya. Pumasok na. Nawala na. Ayun na lang, buntot na lang oh. Ang labas ng sawa. At yan mga idol, medyo sumasakit yung tiyan natin. Kaya pahinga muna tayo dito sa may bato. Yan, pauwi na po tayo. Bali po sumakit yung tiyan natin. Halos kalahating oras din po tayo nakaupo sa tabi ng ilog. Ayun. Kaya uwi na lang tayo. Mahirap na. Tagal natin nagpapahinga sa tabi ng ilog. Yan, pauwi na po tayo. Abang-abang na lang po kayo sa shoutout po natin bukas. Pero may nahuli din po naman tayo. Okay na rin po. Yan oh. Ayan. Ayan oh. Okay na rin po yan. Kahit konti lang, okay na. Pansabaw na rin po yan. Oh. Pang-ulam na. Dahil po sumakit yung tiyan natin, kaya uuwi na lang tayo. Yan. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan, shoutout po tayo sa mga nagpa-shoutout po sa atin. Shoutout po muna tayo unang-una kay Ma'am Bernaldine Aguilar at kay Noisky Amahido at Adel Babatio. Yan, shoutout po. Shoutout po sa mga Sarocha family. At shoutout din po kay Sugbong Kugon Hunter and Adventure. Yan. Shoutout po sa iyo, idol. Salamat sa suporta. Yan. At shoutout din po kay Nan TV Mix, Betram TV, Kay Ilog TV, Yong the Hunter. Yan, shoutout sa iyo, idol. Kay My Life in Province po, shoutout. At shoutout din po kay Rapis Per Fishing at Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout din po kay Lucasi Sunflower Kitchen. Yan, shoutout din po sa inyo. At shoutout din po kay Leonor Mix Vlog. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Hunt Missing TV at June TV Vlog. Yan, shoutout sa iyo, Idol June TV Vlog. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay Kapana TV Adventure at kay Joel TV at Hunt Missing TV. Yan. Shoutout po kay Ka-Hunter. Yan. At shoutout po sa ating mga subscriber dyan at mga silent viewers po. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga gusto po palang magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para shoutout ko po kayo sa susunod nating mga video. Yan. So maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Abang-abang lang po sa ating mga susunod pang i-upload na video. At maraming salamat po ulit.